Kawawa ang taong walang Diyos. Anong aral ang maibibigay ko tungkol sa Biblia? Ang pahayag na kawawa ang taong walang Diyos ay naglalaman ng isang malalim na aral na makikita sa iba't ibang bahagi ng Biblia. Hindi ito isang direktang sipi, ngunit isang pagbubuod ng mga tema na paulit-ulit na lumilitaw sa mga banal na kasulatan. Ang kawalan ng Diyos ay inilalarawan bilang isang estado ng kawalan ng layunin, pag-asa at tunay na kagalakan. Ang kawalan ng Diyos ay nagdudulot ng kawalan ng layunin at kahulugan sa buhay. Maraming talata sa Biblia ang nagpapahayag ng kahalagahan ng paghahanap sa Diyos at ng pagsunod sa kanyang kalooban bilang susi sa isang makabuluhang buhay. Ang pagtuon sa materyal na bagay at sa pansariling kasiyahan lamang ay inihahambing sa paghabol sa hangin, walang tunay na kasiyahan o pangmatagalang katuparan. Ang kawalan ng Diyos ay nagdudulot ng espiritual na kawalan. Ang Biblia ay nagsasaad na ang tao ay nilalang na may espiritual na pangangailangan. Ang paghihiwalay sa Diyos ay nagreresulta sa isang espiritual na kawalan at paghihirap, isang pagkauhaw na hindi mabubusog ng mga materyal na bagay. Ang paghahanap sa Diyos at ang pagkakaroon ng relasyon sa Kanya ay inilalarawan bilang ang paghahanap sa tunay na buhay at kagalakan. Ang kawalan ng Diyos ay nagdudulot ng takot at kawalan ng kapanatagan. Ang Diyos ay inilalarawan bilang ang pinagmumulan ng kapayapaan, pag-asa at kapanatagan. Ang mga taong walang Diyos ay madalas na nabubuhay sa takot, kawalan ng katiyakan at pagkabalisa. Ang relasyon sa Diyos ay nagbibigay ng lakas at kapanatagan sa gitna ng mga pagsubok at paghihirap. Ang Diyos ang nag-iisang tunay na pinagmumulan ng kaligtasan. Ang Biblia ay nagtuturo na ang kaligtasan ay matatagpuan lamang sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, ang Anak ng Diyos. Ang mga taong tumatanggap kay Jesus ay tumatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng buhay na walang hanggan. Ang kawalan ng pananampalataya kay Jesus ay nagreresulta sa espiritual na kamatayan at paghihiwalay sa Diyos. Sa pagtatapos, Ang aral na kawawa ang taong walang Diyos ay isang paalala sa kahalagahan ng paghahanap sa Diyos at ng pagkakaroon ng relasyon sa Kanya. Ang Diyos ay hindi lamang ang lumikha ng lahat ng bagay, kundi siya rin ang nagbibigay ng layunin, kahulugan, pag-asa, at tunay na kagalakan sa buhay ng tao. Ang pagpili na mabuhay ng walang Diyos ay isang pagpili na mabuhay ng walang tunay na pag-asa at kagalakan. Ang Biblia ay nag-aanyaya sa lahat na lumapit sa Diyos at tanggapin ang kanyang handog na kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Amen.